Hello guys, hello guys, good morning, good morning everyone. So, ito po si Bastos Vlog. Nandito po ako ngayon sa isang garden kung saan uh, uh, garden ng Atsal, no? Mga kaibigan. So, ang garden ng Atsal, ito po ay isang survival sa init kasi pinabayaan ng may-ari ng atsal noong nakaraang mga ilang buwan kasi sobrang init, failure, bagsak presyo, nakaabot ang presyo ng taga fifteen uh, pesos per kilo. So fifteen pesos per kilo, tapos from here to Kwan, to where the Kwan transportation is uh, began to to haul, so a little bit uh, deficit if they, if they are going to continue uh, harvesting or uh, caring the, the, the plants. So as you can see today mga kaigsunan, dako na ang development kasi oh, ito na ngayon ang mga pananim nila. So medyo mga malulusog na ang mga tanom nila. Oh, ito po ay survival na galing sa mga galing sa sobrang init ng panahon na mga ilang buwan din yon. So yon. So ngayon ay medyo magaganda na at uh, marami ng mga bunga. Oh. So ito po ay atsal or tinatawag nila na bell pepper. Ah, ano ba yon? Tama ba ito? Bell pepper ba yon? So kayo nang bahala. Basta kay ito ang resulta ng atsal nila uh, after ng nagda-drought. Hmm? So hopefully yung may-ari nito makasurvive, maka-gain na siya ng ano, ng pera kasi sa ngayon according to them ang ano, ang presyo ng atsal na ay nandito ngayon sa dito sa Malaybalay ilalaro ng one hundred pesos per kilo. Uh, yun ang sabi ng may-ari kaya kasi kanina nag-usap kami. Oh. So nag uh, ask ako ng pahintulot sa kanila kung maaari ko bang uh, kunin ng video. Ito po ay, ay ito po ay Uh, yung video na to ay may pahintulot sa may-ari ng mga tanim, no? So medyo okay-okay na yung ano nila, resulta. And uh, hopefully in God's uh, grace, uh, magkaroon ng magagandang mga presyo. Oh, at uh, sila po ay makabawi sa kanilang mga pagastos. Kasi nasa one hundred, one hundred pesos per kilo. So hopefully uh, maganda-ganda na rin yun. Hindi pa lahat, may mga pagkakulot-kulot pa, 'di ba? Kung makikita ninyo, hindi pa lubusan na, na, na naka-recover, pero there, there, there is already a sign to, you know, to grow again. Hmm. So ganun yon mga kaibigan. At uh, ang farmers po ay kahit uh, kahit sabihin natin na walang ano, walang pera, at uh, gagapang at gagapang din yan. So ito po ang ano ngayon, marami-rami na. So, so maganda na. Yan. Hmm. Maganda-ganda na. Hmm. Oh. So maganda-ganda na. So maraming salamat mga kaibigan. At sana po ay patuloy kayo sa pag-subscribe sa channel ni Bastos Vlog. Oh, salamat po. Maraming salamat. God bless. God bless.